Congratulations sa bago mong single, yung Di Ko Masabi, no?
Yes.
Grabe, anong kwento behind the song?
Behind the song, nung binigay yun sa akin ni Mr. C, actually may story behind that song na matagal niya nang nasulat yung kantang to. 2020 or 2022, mga ganong taon. And sabi niya, naghahanap lang daw siya ng tamang singer na mapagbibigyan ng kanta. Dahil ang gusto niya, batang singer, pero this time ayaw niya daw babae, gusto niya lalaki.
Wow.
Eh, nagkataon po nung nag-perform ako sa song niya, sa concert niya yung Gen Z, parang sabi niya, parang kay Stell ko ibibigay yung song.
Oo. Wow.
Parang yun po yung pagkakaalala ko sa kwento niya. And sabi niya talagang ginawa daw yung kanta for me, kaya daw nagkataon.
Wow.
Baka po siguro, yun.
Wow. Grabe. How does it feel na ganyan yung kwento sa'yo ng the Ryan Cayabyab, the national artist himself?
Naku po, ano po, bukod po sa kinakabahan ako, kilig na kilig po talaga ako nung time na yun. Kasi, di ba, Mr. C na po yung nagsabi ng ganun. And napapanood ko po yung mga interviews niya, yung mga praises niya, good words niya about me.
Oo.
Di po ako mapaniwala na may ganong Mr. C na magsasabi ng mga bagay about me.
Oo. May pressure ba on your part to do justice on his song, being the national artist himself?
Nakakatawa. <laughs> Opo, sobra. Sobra po kasi knowing Mr. C, lahat ng songs niya, kilalang kilala and hanggang ngayon kinakanta.
Mm.
Kaya naman itong kanta na to, pag hindi to kinanta ng sambayanan, isa akong fail. Failure. Hindi, joke naman, joke lang.
Grabe.
Ano lang po, sobrang grabe po yung pressure niya for me. Dahil nga syempre, Mr. C yung may gawa ng kanta. And then, yung song pa mismo, sobrang taas. Kahit ako po, honestly, pag pinaperform ko siya, kinakabahan ako kasi may mga time na parang feeling ko kukulangin ako ng hangin, kakapusin ako. Practice. Hanggang ngayon po pinapractice ko po yung song, kung paano siya i-perform. So, malaking tulong po yung tour, itong mga event, mga music festival, na nagiging, ano po siya, nakakasanayan ko pong i-perform yung song.
Mm, mm. Bukod sa nakwento mo kanina 'no, na sa parents mo, yung kwento ba niya kahit sinulat ni Mr. C, may something personal on you, yung Di Ko Masabi?
Feeling ko naman po sa ating lahat, may moment talaga or may time na dumating sa atin yung moment na may isang bagay tayong hindi masabi. Tungkol man siya sa love or tungkol siya sa pursuing your dreams, about your passion, your dreams. May moment talaga na ganun. Kahit sa work mo minsan kahit gusto mo nang mag-quit, di mo masabi kasi may mga kailangan kang gawin, may kailangan kang buhayin, may mga ganun.
Mm. Mm.
Sa school naman, may gusto ka palang ibang career na i-pursue pero hindi mo masabi dahil gusto ng parents mo ito.
Mm.
So maraming factors yun.
Mm, mm.
So I guess it's not only me but lahat ng taong nakakarinig or makakarinig ng song, makaka-relate sila somehow sa message ng kanta.
That's why bukod dun sa kanta, patok na patok yung music video mo.
Oh yes.
Let's talk about it kasi ang dami ng views sa YouTube at grabe yung chemistry ni Nour ha.
<laughs> Oh yeah, opo.
I mean, Nour is such a great indie actress at grabe yung collaboration ninyo.
Ay, thank you, thank you. Yes, yes, super.
Talk Tell us something about the music video.
Unang-una si Noor, gusto kong mag-thank you. Super professional, sobrang galing, sobrang gaan katrabaho. Wala akong narinig na arte sa kanya, hindi mo siya mapapansin na pagod siya. Basta nandun siya to work and to do the music video. Sobrang galing ni Noor. Sobrang thank you, Noor. And with the music video, sobrang nag-enjoy lang kami lahat. To be honest, mababa yung expectation namin sa music video na to kasi parang ang dami naming plano sana for the music video. Ibang story, ibang plot twist. Pero nag-come up kami sa ganong music video kasi parang yun na lang yung pinaka-feasible gawin, pinaka-mabilis with the schedule. Pero nagulat kami na ganun yung kinalabasan niya and sobrang ganda. I guess kaya naging successful yung music video and yung storytelling niya kasi na-deliver ng tama yung message. Straight to the point siya, but naintindihan.
Parang
Opo, naintindihan. And because of the, ano rin siguro, camera angles and everything, color, sobra, and of course, yung team na nagtrabaho talaga, tinutukan nila, kaya naging okay.
It's like watching a short film, Stell.
Oh.
Ganong level.
Ah, kaya pala may mga nagko-comment. Sabi nila, ano, wala, nasan yung episode 16? Mga ganon.
Parang siyang short film. Parang siyang series, parang short film, the cinematog, yung scoring, at yung arte ninyo ni Noor.
Ah, okay, now I get it. Oh, yeah. Ah, thank you.
Ang galing nyo.
Thank you po, sir.
Grabe.
Kinakabahan po kami during the shoot. Kasi parang, siyempre, first time lang namin magkatrabaho ni Noor and ganun agad yung level ng closeness dapat, like matagal ng best friends, turn into lovers, parang ganun. So, na-challenge kami.
O ito, speaking of challenge, grabe yung mga tour mo around the country.
Yeah.
Kumusta ka ngayon? Grabe yung pag-aano mo ha, provincial, Manila. Paano ka nag-aano, nagpapahinga? Humihinga ka pa ba? Nagpapahinga ka pa? Sunod-sunod ang tour?
Opo. <laughs> Opo, kailangan naman po talaga yung pahinga. Yun yung number one na kailangan. Kasi, boses po kasi yung puhunan talaga. So, kailangan ng tulog, ng pahinga, ng break talaga. Nakakahinga naman po, kinakaya. Of course, with the help of my 1Z family and of course, Warner Music. Talagang nakaantabay sila sa akin. Talagang ginaguide nila ako everywhere, kahit saan pumunta. And masasabi ko pong naging successful naman po yung mga shows dahil bukod po sa pumunta yung mga fans, ang dami rin pong mga non-18 na pumunta. Na curious lang sila and somehow nagustuhan nila yung kanta and tumataas po yung streams ng song. Yun naman po yung goal nun and yun po, super happy.
Your thoughts lang na kahit sobrang sikat ka na, ikaw yung lumalapit sa kanila.
<laughs>
Probinsya, Manila, and na-appreciate yun ng not just the 18, but your fans, yung ibang supporters ng OPM.
Oh, yeah. Opo. Kasi I think good thing din na kami yung lalapit sa kanila. Kasi not every day may chance sila na makita kami or makapunta ng Manila. So to give back, kami naman yung pupunta to visit their cities. Kasi minsan lang yun eh, once in a lifetime. And yung mga fans kasi namin, mga working na sila. Yung iba, parents na. And for me, ang tingin ko, ang market ko, mga tita, mga lola. So sila na yung mga hindi makaka-travel ng malayo.
Talaga
So ako na yung pupunta, di ba?
Yung shows ko nga po, nagugulat ako, nagiging family day siya.
Kasi
Kasi magkasama yung nanay, tatay at anak, ang lolo at lola. So sabi ko, opo, sabi ko, ano ba to?
at least across all generations yung fans mo.
Tour ko ba to or family day? Or ano, papunta na tayo sa ano, sa Parents and Teachers Conference. <laughs> Parang gano'n na yung ano, yung tour ko. Pero super enjoy kasi parang nagiging bonding na rin siya ng buong family.
Correct.
And nakikita ko puro kids yung nasa harap.
Oo.
Sabi ko pa teacher, ano pa teacher Rachel na ako, tito.
Correct.
<laughs> Parang gano'n.
Grabe.
Super fun, super fun.
Oo.